Kaibigan, isa lang ang mapapayo ko sa'yo. Huwag sana tayong maging panatiko sa mga politiko. Iginagalang ko kung ano ang opinion mo. Sana ganun ka rin. Maggalangan tayo at magrespetuhan kung ano man ang paniniwala ng bawat isa. Huwag tayong gumaya sa iba na walang ginawa kundi magmurahan, makipagtalo, makipagbardagulan. Kasi kahit naman ilaban mo ng patayan niya mga yan, sa palagay mo ba, tutulungan ka nila? Hindi. Kung ikaw makulong ka dahil sa pakikipaglaban mo sa kanila, sa palagay mo, sila magpipiyansa para sa'yo? Hindi. Bibigyan ka nila na abogado para tulungan ka? Hindi. Kung mapatay ka, ipalilibing ka ba ng mga yan? Hindi. Masaktan ka? Sa palagay mo, sila sasagot sa ospital mo? Hindi. Kaya sana magising na tayo sa katotohanan. Kahit sabihin na natin na sila ang mag-aangat sa ating bansa para maging maganda ating buhay, ay hindi ibig sabihin nun, iaasa mo na lang sa kanila ang iyong kinabukasan, ang kinabukasan ng pamilya mo. Tayo pa rin ang gagawa ng kinabukasan natin. Kung paano natin iaangat ang ating buhay, ang ating pamilya, ang iyong pangarap, hindi ang mga politiko. Dahil tayo ang gumagawa ng buhay natin. Mas bigyan natin ng prioridad ang ating pamilya dahil sila ang lagi nasa tabi natin ano man ang mangyari para tayo gabayan, alalayan, sa lungkot o sa ligaya, lagi sila nariyan. Pero itong mga tao ipinaglalaban natin, kahit malungkot ka, wala silang pakialam sa iyo. Kahit ano man mangyari, tandaan mo, pamilya lang natin ang tutulong sa atin, hindi ang mga taong ito. Kaya sana, huwag tayo maging panatiko sa politiko.